Ang matagal na paghihintay sa isang merchant mga partner ay matagal na nating problema. Kaya ito na mga partner ang ating solusyon sa matagal nating paghihintay sa merchant. Hindi lingid sa atin mga riders, mga partner, ang tagal, ang matagal na pag-pick up sa isang merchant mga partner. Lalong-lalo na ang mga made to order mga partner. Ibig sabihin, lulutuin yung mga pagkain na orderin ng customer. Yun mga partner, doon tayo tumatagal, doon tayo na tatagalan, doon tayo nai-stock. Ang result niyan mga partner ay nababawasan yung biyahe natin, nababawasan yung posible na nating kitain, andun na uubos yung career natin, nawawala na tayo ng time. Tsaka dahil sa tagal ng merchant mga partner ay naghahabol tayo ng biyahe. Dahil sa oras na paghihintay natin mga partner ay marami pong mangyayari na meron po tayong merchant na makukuha na mabilis lang, makapag-drop off tayo agad, makakabalik tayo agad sa area natin. Dahil po sa mga merchant na matatagal, hindi naman lahat-lahat mga partner ay meron na po tayong solusyon. Solusyon mga partner para mabawas-bawasan yung tagal, tagal ng isang merchant sa paggawa ng order ng ating customer mga partner. Kaya mga partner, yung solusyon na ito ay i-share ko po sa inyo para po makuha na ninyo ng idea, magkaroon kayo ng konting kaalaman. Kasi ang idea mga partner na i-share ko sa inyo ay hindi naman po ito ay akin lamang. Ito po ay sinare din sa atin ng ating mga katropa, yung ating mga ka-riders para po makatulong. At yung nagbigay nga sa atin ng tip mga partner ay sabi niya, kung pwede mong gawan ng video, pwede mong gawan ng vlog, ay gawan mo ng vlog para ma-share at mabigyan natin ng konting idea yung mga tropa natin na pwede na pala nating i-report ang merchant na sobrang tagal mga partner. Ang pagre-report na ito mga partner ay proven and tested na mga partner at napatunayan ng mga partner ang iba nating mga kasamahan. Tapos naibabalik din yung pwede nating kitain sa oras na iyon mga partner. Kaya mga partner, without further ado, ay uumpisa natin mga partner kung paano po tayo mag-report, gumawa ng report mga partner. Siyempre mga partner, ang unang gagawin natin ay buksan natin yung apps natin mga partner at maghintay po tayo ng booking. Ngayon mga partner, kung napasukan na tayo ng booking ay wag na po nating patagalin, puntahan na po natin agad ang, ang ating merchant mga partner. At pagkarating po natin doon sa ating merchant mga partner ay syempre i-arrive natin mga partner na nandun na tayo sa merchant. Pagkatapos nun mga partner, ang unang gagawin natin kung naka-arrive na tayo, syempre napindot na natin yung arrive mga partner. Yung gagawin natin mga partner ay picturean po natin ang store. Picturean natin na kung maaari picturean yung pangalan na nandun talaga tayo mga partner. Pagkatapos natin picturean mga partner ang store, ay isesend po natin yan sa message, sa message ng ating apps kung saan po tayo nabigyan ng booking. Yung i-message po natin yung customer. Pag-send po natin ng picture sa customer, samahan po natin, susulatan po natin, magta-type po tayo na store arrive. Lagyan po natin ng oras. Yung oras na yun mga partner, ay yun din po yung pagpindot natin sa apps natin na we've arrived, na naka-arrive na tayo sa merchant mga partner. Pagkatapos natin ma-picturean mga partner at ma-send yung customer natin na store arrive, i-screenshot po natin yan mga partner, yung message natin sa ating customer. Ang screenshot na yan mga partner, ayan po yung magsisilbing docs natin, document natin in time na magsisend po tayo ng report kay Grab mga partner. So maghihintay po tayo mga partner ng twenty minutes. twenty minutes lang po yung allowed sa atin na maghintay from the start na nag-arrive po tayo. Ngayon mga partner, eh, naghihintay po tayo ng twenty minutes. Pag lumagpas po tayo ng twenty minutes mga partner, uh, let's say twenty-five o thirty minutes mga partner, doon na po tayo magsisend ng report mga partner. Yung gagawin natin mga partner ay sa apps natin kung saan tayo may booking mga partner, ay punta lang po tayo sa baba. Pindutin po natin yung tatlong tuldok sa baba, yung pindutin po natin yung may help center. Pag pindot po natin ng help center ay mapupunta po tayo sa help center. Sa help center mga partner ay i-type po natin yung time. Time lang po yung itatype natin mga partner. Tapos pag time, pag type natin ng time mga partner ay lalabas dyan mga partner na I have a problem with my waiting time mga partner. Yun po yung pipindutin natin. Pag pindot po natin yan mga partner ay mapupunta po tayo sa help center ni Grab.
Pipindutin po natin mga partner yung service type. Siyempre, GrabFood po tayo. Pagkatapos po natin pindutin yung service type na GrabFood mga partner, sa baba niyan mga partner ay reason. So ilalagay natin mga partner, waited too long po tayo, matagal po tayo naghintay. Ngayon mga, ngayon mga partner, pagkatapos natin yan, sa baba niyan mga partner eh, isi-send mo yung documents. Yung documents mga partner, yun po yun yung ni-screenshot natin kanina pagdating natin mga partner. Pagkatapos mo masend mga partner yung screenshot na yan, yan, yan magiging documents, ay checkan lang po natin yung tatlong box na yan mga partner. Pagkatapos i-check yung tatlong box na yan mga partner, sa baba po niyan ay yung green, yung submit. Yan na po yung pipindutin natin, yung submit mga partner. Pagkatapos natin mapindot yan mga partner, yun na po mga partner, masisend na po yan kay Grab. Maghihintay na lang po tayo ng one week. One week po mga partner bago po matapos yung investigation. At doon ang mga partner, i-refund po tayo ni Grab mga partner. Babayaran niya po yung oras na naghintay po tayo. Pero yung bayad na yan mga partner ay kung pasado yung ginawa mong report mga partner, kasi under investigation yan mga partner eh. At makikita mo naman yan mga partner sa ating history na papasok po doon yung payment ni Grab fare, yung oras na naghintay tayo. Ang ginawa natin mga partner ay kung paano lamang mag-report sa mga merchant na matatagal mga partner. Pero mga partner, ang jobs na pumasok sa atin ay kailangan pa rin nating i-deliver ang pagkain at tapusin ang jobs mga partner.
At yun lang mga partner ang may share ko po sa inyo. Sana po na sundan ng lahat.
Yun lang mga partner, sana na po, nasundan po ng lahat at sana po makatulong. So mga partner, hanggang dito na lang. Mga partner, kung nagustuhan yung video na to, leave a like, comment, subscribe, at i-ring nyo na rin yung bell natin para sa tuloy-tuloy na update. Hanggang sa susunod, mga partner. Bye-bye!